Hello. Hello guys, good mayong araw sa inyo lahat at saka gabi. Mayong adlaw at saka mayong gabi. Kung nasa gabi mo at saka na mo sa araw, no? Ay, part 2 natin to. Gani yung isang ginawa natin nung una na pinaano ko sa sinishare ko sa inyo yung kapalaran. No? Di ba ito 'yon? Part 2 natin to ha. <clears throat> Ito 'yon. Ito, di ba itong linya na to, ito ang buhay ninyo ha. Kung mahaba yan, mahaba, mahaba ang buhay mo. Pag hindi yan diretso, maiksi lang ang buhay mo. Saka ito, yung itong sa asawa mo, sa asawa at saka ikaw, itong ito. Pag putol yan, magkakahiwalay kayo, magkakaanak kayo, yung dati kong sinasabi na kahiwalay kayo pagdating sa araw na kailangan na ninyo magkahiwalay. At saka ito din, mararanasan din ito kung nandyan sa kamay niyo na mayroon kayong ganito, ganun din ang mangyayari. May ano din kayo, karanasan na hiwalay. Saka, di ba sinabi ko sa inyo na mag-asawa din kayo, di ba? Nung una. Yan. Ngayon, may nagtanong na nakita nila sa palad nila na mayroon silang ganito, yung putol, pero wala pa daw, o hindi pa daw sila nagkahiwalay. Nagtanong sila kung magkahiwalay ba sila. Ang sagot ko, oo po, opo. Oo, magkahiwalay din kayo. Na kung hindi kayo marunong magkaisa, magkahiwalay kayo. Pero pwede mo itong pigilan. Itong putol na to, pwede ninyo itong pigilan. No? Iwasan lang ninyo yung away. No? Kasi sinasabi ng Panginoon na kung sa Bisaya, na kung ang gingharian ni Satanas magsigig away, magbungkag ka ng panimalaya, kanang ginghariana, mabungkag gyud na siya kung magsigig away. Unang likayan siya nga kinahanglan likayan siya na dili mag-away kay mao na hinungdan sa panagbulag. Kailangan magpaubos kada usa para dili siya para madugtungan to, para dili matuloy yung hiwalayan, no? Sa ngayon hindi pa kayo naghiwalay, pero makakita kayo ng ganito, kailangan na pigilan ninyo, no? Kasi nasa kapalaran niyo. Marami nang nangyayari nito eh na nagkahiwalay talaga. Marami nang anak na nagkahiwalay, di ba? O, ngayon, Ituturo ko naman sa inyo yung balo, yung wala nang nawala ng asawa o siya na lang, di ba? Ganito yon. Hintay muna ha, saglit. Ganito yon. Di ba? Putol. Wala na, hindi na siya tumuloy pababa. Pag mayroong ganito ang isang tao, ibig sabihin, nagiging sawi siyang kapalaran. Nawala yung asawa niya. No? Bale, wala na sa buhay niya. Kundi, ganyan. Di ba? Wala na sa buhay niya. Kaya ganito siya ang sign siya. Ganito ang sign. No? Hindi siya diretso pababa. Mana, yon. Kaya ang tawag dito, kung sa iba o Bisaya, kahit Bisaya, Tagalog, balo, di ba? Balo, no? Siguro, kung ganon. Balo yan. May makikita niyo yung ganito, balo yan. Mababalo siya. O kahit kung ganon, ganito, ganyan, maliit, maaga. Kung ganito, kunti lang, maaga siya na nawala ng kasama. Kung ganito. Pero nasa kaliwang kamay to ha. Ito kasing sa drawing ko, kaliwa talaga itong ginawa ko. Pero pagdating dyan sa camera, naging kanan siya. Naging kanan siya, pero kaliwa to na kamay. Ha? Nasa inyong kaliwang kamay. Ito. Natandaan mo yun ha. Lahat, basta lahat yung video ko, susundan nyo. I-follow nyo ako. Tapos mag-share kayo dyan, mag-like kayo, mag-comment kayo, tanong nyo sa akin kung anong gusto nyo malaman. I-ano ko ninyo, i-ano ko, di, pagbukas ko, automatic yan, makikita niyo ako sa live ko. Diba? Kasi mayroon pa akong iba na ituturo ko sa inyo. Idugtong-dugtong lang natin para hindi masyadong mataas ang video kasi alam niyo na, gusto pa mag-scroll-scroll, di, sakto din. Maiksi lang, no? Okay, sige, thank you ha. Ay, huwag niyo kalimutan i-share, like, and comment ha. Para madagdagan yung mga kasama, mga kaibigan niyo dyan. Okay? Sige, thank you, thank you.